Hi guys! To be continuous tayo dahil na full memory na yung mobile ko. And gusto ko lang share sa inyo guys, no? Napaka linis ng mga beaches dito sa Dubai. And tingnan nyo guys, mayroon din silang napakagandang CR, paliguan, and mayroon ding sa dulo na yan, mayroong playground para sa mga bata. Mayroon diyang mga swing, mga slides. So, yun guys, no? Ang ganda ng kanilang pag, alam mo yun, yung maboring yung mga bata, pwede silang mag-play doon while ang mga mama nila, papa, naliligo sa dagat. So, hindi naman yan sila pupunta dito pag wala silang nanny. Mostly may mga nanny naman yan eh. So, di ba guys, ang ganda. Pwede kang mag-sunbathing dito. Tingnan nyo guys, oh. Di ba ang linis? Tsaka, alam mo yun, hiyang-hiya ka naman guys pag tumapon ka ng mga basura dito dahil left and right ang basurahan. So, di ba? Ang ganda. Papakita ko sa inyo kung ano kaganda yung basurahan nila. Di ba? Ang cute. Tingnan nyo guys. Oh, di ba? Ganyan yung basurahan nila guys. Mapapasana all na lang tayo. Oh, di ba? Oh, look. On the other side, mayroong recyclable materials. So, yun guys.
Di ba? So, hindi lang tayo doon mag-focus sa CR na sides kasi merong mga naliligo. Merong open doon eh. Pwede kang maligo. Yung binanlawan ko. Ah, pwede palang maligo dito sa kabilang side. Akala ko dito lang. Pwede rin pala dito guys, oh. Pwede rin palang maligo dito. So bukas dito ako maliligo. Oh, diba? Just in case of emergency or kinagat ka ng ano dyan, yung bokya. Alam mo yung bokya? Or jellyfish pala, no? Jellyfish. So, pupunta ka lang dito sa kanilang lifeguard. Good morning! <laughs> So, ayan guys, ah. Ah, pwede pala maligo dito. Maraming mga kabayan. Dito ako maliligo. Para malapit sa ano, sa paliguan sa